Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral ang lumang hugot sa social media ni Senator Sherwin Gatchalian matapos kumalat ang di umano'y private conversation ng girlfriend niyang si Bianca Manalo sa aktor na si Rob Gomez. "Puro trabaho na nga eh, for 23 years. Wala nang love life," say ni Gatchalian sa kanyang post sa X noong August 7, 2023. Dahil dito'y sinisi ng ilang netizen si Gatchalian at sinabing puro trabaho raw kasi ang inaatupag at wala nang panahong lambingin si Bianca. Nitong Miyerkules kasi ay nagtrending sina Rob at Bianca nang mag-share ang Instagram at Facebook pages ng aktor ng mga screenshot ng pag-uusap umano ng dalawa. Makikita sa convo na tila pinapupunta ni Bianca sa kanyang kinaroroonan ang aktor dahil wala si Gatchalian at nasa Valenzuela umano. Mababasa sa mensahe umano ni Bianca sa aktor: "Kaya mo pumunta that early? 7 a.m.? Brought my dogs here sa Makati. Let me know, para I can go back to BGC early, to see you before I leave at 10 a.m. He's not here. He's in Valenzuela. You didn't reply on Telegram. Meron ka na naman na pick up na ibang girl, no?" Sa ngayon, wala pang reaksyon sina Bianca, Sherwin, at Rob hinggil sa issue. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.